So, ito yung ano, ito yung kanilang Jaguar.
Oh, di ba?
Anong tawag dito?
Sky Cottage.
Cottage. Ah, cottage.
Cabana po.
Cabana.
Cabana.
Yun. Ito yung kanilang cabana.
800 pesos ang rent na
850 po yung sa videoke, 2,000 po dito each.
2,000 each dito. Rent lang. For how many hours yan?
For ano po tayo, for daytime and nighttime po kasi, for daytime po, 6, 7 a.m. to 5 p.m. po.
Okay. Kapag day, pag night naman?
6 p.m. to 7 a.m. the next day po.
Okay. So parehas lang 4,000.
2,000 lang po.
Ah, 2,000. So 4,000 dahil dalawa ang kukunin namin.
Yes,
Pero kapag kinuha na namin yung dalawa na 2,000, 2,000, na 4,000 siya, yung lahat ng mga amenities na nakikita namin dito sa'yo ay pwede rin namin enjoyin.
Yes, opo. Then, separate po yung entrance fee.
May entrance fee pa rin.
Opo. <laughs> Separate po yung entrance
Magkano ang entrance fee per person?
300 po sa adult and 220 naman po sa kids.
200 and 300 sa adult, 200 sa kids. Pagkatapos, kapag may mag-overnight at kailangan nilang matulog, magkano naman?
Ito po, 5,500 po yung rooms.
Good for 7 to 7.
Good for pilang tao dito?
Sir, pwede ba po siya?
Ayan.
Housekeeping.
Dalawa.
So, pwede na to. Kahit ito na lang siguro i-rent. Dalawa lang pala makakatulog dito. Ito magkano to?
5,000?
5,500 po, sir.
5, 5. Pwede matulog or pwede tayo dito.
5, 5, two rooms.
Ano, two rooms yan? Isa lang.
One room, one room po.
One room lang.
Doon sa kabila po yung two rooms.
Tingnan natin yung two rooms. Magkano sa two rooms?
Same rate lang naman po.
Ah, same rate.
Same rate. Siguro diyan na kita sa two rooms. Pero kapag itong in-accommodate natin, magluto, pwede na dito sa part na to.
Opo talaga, sir. Pag na-rent niyo po to, ito po sa inyo na din po.
Ah, okay. Sa amin na rin yan. Oh. Pwede na tayo dito, guys. Kapag ito na-rent natin na 5-5, pwede na tayo ditong magluto. Pero dito, dalawa ang rooms dito. Pwede ka rin magluto doon sa part na yon. Ayan, makikita mo. At saka napaka-elegante nito. Ha? A share. Oh. Kailangan nyo dito mag-share kasi a share.
Ang ganda.
Ang ganda! Puta! Look at that.
Ito sa ihigaan tayo sa taas.
Ay, Diyos ko, mala prinsesa ang matutulog dito.
And hot and cold na din po tayo, pati yung sa sink.
5-5 din ito.
5-5 din.
Opo.
Pero ibig sabihin yung Oh, ilan dyan?
Oh! Pwedeng dalawa.
Pwedeng dalawa. Pero ang pwedeng ma-accommodate dito na matulog kahit dyan sa sahig.
Tatlo.
Oh, ganda.
Diba? So, yun. Siguro, I think ito na. Ito na lang kasi may dalawang room, mas marami ma-accommodate. Pero pwede naman dito kumain.
Saka doon, pwede magchika-chika na.
Oo, doon. Kahit isa lang doon ang kunin.
Opo.
Na kabana. Sa kabana, isa lang.
So, 12, yung 12, kuya, bakante.
5-5 tapos dalawa nasa 7 plus. Plus yung entrance fee. Kanya-kanyang entrance fee na lang.
Yung entrance 300 per head.
Opo.
Tapos ito rin yung banyo natin. Tama?
A common restroom po, pero ito po, sa inyo din po itong area.
Ah, common restroom. Na lutuan.
Pwede po kayo mag-ihaw-ihaw.
Okay.
Ano po siya.
Ah, okay.
Pero ito ay ika-clear ko lang 7 in the morning then 7 a.m.
Ihaw area.
next day
6 p.m. po, check-in, 7 a.m. the next day check-out for nighttime.
for night time.
And for daytime po, 7 a.m. to 5 p.m. po.
For 5 p.m.
Ah, ganun. Okay.
So kapag ano, hindi naman natin kailangan yan. Kapag day, kailangan lang natin night. So, hindi kami pwedeng i-accommodate ng 2 p.m.
May, bakit sa iyo may ano, may 2 p.m.?
kasi we need to ano pa. Hindi muna kami dyan papasok.
Sa iba may 2 p.m. na ganun.
Yung 2 p.m. po kasi namin, sir, is for sir, sa, opo.
Dumudugo yung ano mo, ilong mo, nakamot mo.
Ano po siya, sir, sa room lang po siya applicable.
Ah, okay. Dito naman pwede.
Dito, kung bayaran na to, kahit 2 p.m. pumasok, no?
Pwede.
Ano po siya, sir, ang mangyari po niyan, kung available po siya ng 2 p.m., wala po nag-book ng daytime, pwede niyo po siyang magamit na. And early arrival na lang din po tayo dun sa entrance po.
Ah, okay.
Sige.
Okay, walang problema.
Malamang gano'n naman kasi may mauuna yung
Pero yung entrance namin, halimbawa, ang entrance namin ng umaga pa lang or tanghali pa lang nandito na, na 200, tapos mag-go overnight, hindi naman kami magdadagdag na ng entrance fee.
Ano po, night rate na po tayo niyan.
Ah, ano mo lang ang night rate.
One time lang po tayo sa entrance, night rate na Yes, opo.
Okay, pero night rate na siya. Magkano ang night rate?
300 po sa adult.
Ah, okay.
same pa din, no?
Pero pag ano.
Opo.
Oo, parehas. Okay lang.
Okay. Sige, sige. Noted on that. Noted on that.
Papakita ko lang sir ng brochure para
Sige.
Sige, sige, sige.
if ever po.
Kasi ito na yung isa na to sa mga pinaka-ano namin.
Maganda na to.
Oo!
Ito na maganda.
Wala nang iba. So, yun. So, super beautiful ito, guys. Siyempre, galing na naman sa akin na information. Hindi.
Wow, John.
Diyos ko, ito pa kung ano-ano. Sabi yung tiwala ka.
So, ganito, friend.
Ito talaga ang dapat ano natin.
So, ganito na. Okay na dito.
Oo. So, yun, guys. Meron na tayo. Mura lang. So, kapag may mag-overnight, kailangan lang natin magbayad ng 5,500. From 7 o'clock, from 6 o'clock in the evening, doon sa room na yon. Tapos hanggang 7 a.m. next day. Tapos naman, wait lang, ano to? Tapos naman yung entrance natin is 300 pesos. Kahit pumasok tayo ng alas 2 ng hapon or alauna ng hapon, i-night rate na tayo ng 300. So may entrance fee kasi per head. So ngayon, sa entrance fee natin per head, Kaya na natin tong isang kasa dito, kung ilan lang naman tayo, 2,000 daw po ito. 2,000 ito. Okay? Kung dalawa ang kukunin natin, 4,000. I think, ano lang, isa lang kasi marami naman upuan doon sa mga gilid-gilid. Isa lang, isa lang.
Kasi feeling ko, hindi naman lahat dito matutulog.
Yeah. Pero ano na to, napakaganda.
Okay na to.
At saka, ang 12 bakante.
Bakante yung 12.
Okay? See you here. Super beauty. Halat lang. Asa na si... Sir! Ano ang lugar ito?
Palestina Pili po.
Ah, Palestina Pili. Akala ko Naga City pa ito.
Palestina na po.
Ano kasi ito, no? Boundary, no?
Opo.
Boundary kasi siya ng Naga.
Palestina Pili.
Thank you, sir. Ang kausap namin ay ang supervisor.
Paano payment? Pwede GCash?
GCash po.
50%.
Opo.